So, magandang araw mga kaliki. At ituturo ko sa inyo kung paano magpalarma ng oily water separator gamit ang simulation. Unang-una yan, pinubuksan mo na yung fresh water valve para mamaya lilinisan niya yung sensor natin. Yan, yung blue na yan. Tapos buksan natin ang air valve. Tyco pala ang brand ng oil water separator natin. Tapos buksan yung mga ilang air valve ulit. Yan mga kaliki. Pares lang yan mga kaliki sa kahit anong barko. Buksan yung sa pang air valve para ma-drain natin yung linyada ng hangin. Ang purpose niyan mga kaliki, para lalabas yung anong content dyan sa loob ng pipe. Yan, papunta tayo sa panel. Buksan natin at may nakalagay dyan mga kaliki nga auto test. So ibaba natin, lagyan natin sa test, auto sa test. Ngayon, iilaw yan mga kaliki. Tapos i-press natin yung power ng isang 1 to 2 seconds. Yan. Pag pumula na yan, punta tayo dito at hayaan mo natin mag warm up mga kaliki. Siguro mga about less than 20 seconds. Yan mga kaliki. Pakipollow lang po sa channel ko at ituturo ko sa iyo, no, kung ano ang trabaho ng isang electrician sa isang barko or isang ETO. Yan mga kaliki, nagiging zero na siya. Tapos punta tayo doon sa likod ng panel, may nakalagay nga oil alarm. Pindutin lang yan, pindutin niyo lang kaliki, no? Long press lang. Pag naka long press yan, huwag niyo bibitawan. Yan mga kaliki. Paglabas ng 15 PM, tapos mag-alarma doon sa ECR sa taas, sa kanya bibitawan. So hindi natin narinig mga kaliki, pero nag-alarma na yon. Tapos yung three-way valve nagsarado mga kaliki. So ibig sabihin gumagana ang three-way valve natin. Tapos pindutin ulit, diin natin ulit yung power button, isang beses pindutin at magsara yung three-way valve. At yun nga mga kaliki, nilinisan na yun yung sensor valve. Yun ang purpose ng first water valve kanina binuksan natin. Yan mga kaliki, gumagana. So marami pa tayong matutunan mga kaliki. Paki-follow lang, paki-subscribe. Dahil ituturo ko sa inyo kung ano ang trabaho ng isang ETO electrician sa barko. Maraming